Yan. Ah, wala na ba? <laughs>
Ano yan?
Wala talaga ubos yung ano eh.
Saan? Ang ina, hindi pwede talaga ang talaga.
Ano nangyari sa bell?
Dahil day off po natin ngayon, tayo po ay nag-road trip dito sa Tanay Rizal. At kung makikita po ninyo, si ating Mio ay medyo napalaban po ng bugbugang biyahe. Medyo masama po ang daan. So okay, dire-diretso lang, ganun talaga. Kailangan natin maging happy at mag-relax. Pero nakaka-relax pa kaya to?
Thank you, Nay!
At okay, diretso lang tayo sa biyahe. At kung nakikita nyo, medyo mabato po talaga pero nandyan na yan. Sige, laban lang.
Sabi ko na nga sa'yo eh.
Okay na, iakyat ko na lang to.
At dahil matigas ang ating ulo at muntik na tayo sumemplang, sige, diretso lang. Kaya natin yan. At dito sa part na to, medyo naramdaman natin na kakaiba na yung takbo ng ating Mio. Medyo umuusok na yung lining.
Pa! Yung lining, pa!
Pero ganun pa man, sulit pa rin po ang ating biyahe.
<laughs> Free aircon ano?
Pumasok tayo ng kuweba.
Ang ganda rin ng daan dito.
At syempre, naligo tayo sa ilog. At pagkatapos po ng ating masayang biyahe, bumalik po tayo kay Mio. Kung makikita po ninyo, nagkadurog-durog po yung kanyang mga pyesa. Total, tayo po din ay magpapalit ng pyesa at tayo po ay magsi-CVT cleaning na. At kung ikaw ay baguhang rider na gusto mag-DIY sa paglilinis ng panggilid, ay panoorin mo lang itong video ito. Dahil halos lahat naman po ng scooter ay pare-parehas lang ng diskarte o pamamaraan sa paglilinis ng panggilid. So kitang-kita natin, durog po talaga yung kanyang mga lining. So yan po yung ating clutch bell. Okay pa siya, hindi po tayo nagpalit ng clutch bell. So tinitingnan natin kung may bengkong, okay naman po. At ang ginamit po natin na panlinis is kerosene. Mura na, matipid pa.
At okay po, isa-isa na po natin nililinis ang ating panggilid. Yung drive face, yung pulley, yung bell. At okay, kinalas na po natin yung sirang lining. So, durog po talaga siya. So, hindi naman po natin sa sinisiraan yung produkto na Sun. Talagang naabuso lang po natin yung paggamit sa ating motor. Yan po ay matagal ko nang ginagamit at meron din po akong paninda niyan at subok na subok na po ito na matibay. At okay po, lilinisin na po natin yung ating torque drive. So, tinanggal natin yung tatlong pin. Okay, at paghihiwalay na po natin yung male and female. So, nilinis po natin mabuti para matanggal yung mga lumang grasa at maggagrasa po tayo ng bago. So, okay, ito po yung ating lumang lining. So, bali, bago pa po ito, isang buwan ko pa lang ito nagagamit. Nagkataon lang na nagpalit tayo ng isang set na Sun na lining and bell. Kaya tinago natin siya at ngayon ikakabit po natin ulit. At dahil matagal siya natambak, lilinisin muna natin bago ikabit. So, yan po yung mga clutch damper, itatago po natin baka mawala. At kaya po natin ito nililinis, kung makikita po ninyo, medyo mahigpit po yung mga lining, dapat po maluwag yan. So okay, nililinis natin yung tatlong poste. At kinabit natin yung lining. Dapat po maluwag po yung pagkakakabit yan ng lining, hindi po siya yung kapit na kapit. So pagkakapit na kapit siya, doon po siya nagkakaroon ng dragging. Kaya kailangan maluluwag po sila. At okay, nilinis na rin po natin yung ating crankcase cover. At okay, malinis na po lahat. Ngayon po, a-assemble na po natin. Kumuha po tayo ng konting grasa. At nilagay po natin sa loob po ng pulley. Ayan, dapat po may konting grasa dyan sa part na yan. At kinabit na po natin yung bushing. Nagpalit na rin po tayo ng pulley ball. Ang nilagay po natin ay straight 8 po. Nilagay na natin yung mga slider piece.
At okay, inassemble na po natin. Nilagay na po natin yung washer, huwag po natin yung kakalimutan. Ang drive face. Yan po yung pinakang star na naglalak. At ang kasunod, yung pinion gear. Lagay ang flat washer at nut. Okay, hinigpitan na po natin. So nakikita po ninyo, wala po siyang grasa. Lalagyan po natin yan ng grasa. Ngayon po, ganito lang po ang diskarte sa paglalagay ng grasa. So lalagyan lang natin ng grasa yung part na yan. At okay po, yan. Sa ganitong diskarte, magkakaroon po ng grasa yung loob po ng bearing. Kung nakita nyo kanina, litaw yung bulitas. Ngayon po, may grasa na yan. So, yan po yung litrato kanina, walang grasa. Ngayon po, meron na po. Okay, naglagay pa tayo ng isa pang beses. Mahalaga po na merong grasa sa loob yan para po hindi po basta-basta nasisira yung ating bearing. At yung sobrang grasa, pinunasan na po natin. At pinagsama na po natin yung male and female na torque drive po. Naglagay din po tayo dyan ng grasa. Pinaikot natin para kumalat po yung grasa sa loob. Okay, nagdagdag ulit tayo ng grasa. Ikot. Mahalaga po na high temp po yung ilalagay natin na grasa para hindi siya basta-basta nawawala o natutunaw po. At hindi rin siya tumitigas. Okay, nilagay na po natin yung tatlong pin. At pagkatapos, ito po ay ating tatakpan. Ngayon naman po, assemble na po natin yung ating clutch lining. Nilagay na po natin yung tatlong damper. Yan po yung lining. So nakikita nyo, maluluwag na po sila. Ayan, madali na siyang galawin. So isa po ito sa nagko-cause ng dragging pagka siya po ay nag-stack up. Nilagay na po natin yung clutch spring. Ang nilagay nating spring is 1,000 RPM po. So okay, nilagay natin yung washer at nilagay na po natin yung lock. So napakadali lang po nito para sa mga kapatid nating riders na gustong mag-DIY. Kayang-kaya nyo po yan. Gawin lang po natin itong guide dahil halos lahat naman po ng scooter ay halos pare-parehas lang po ng diskarte. May konting pagkakaiba pero halos parehas po. Nilagay na po natin yung spring. At ayan po yung lining. So ingat po tayo sa paglalagay ng nut. Minsan tumatalsik po yan pag dumulas. So okay, bago natin bitawan, kailangan kumagat na maayos yung nut. At okay, hihigpitan na po natin yan.
Nilagay na po natin yung belt. At nilagay na po natin yung lining, yung torque drive po. Okay. Ayan ang bell. At nilagay na po natin yung nut. So, paandarin na po natin ito. So, okay po. Hanggang dito na lang po ang ating video. Yung pagkakabit po ng cover is madali na po yun. Kayang-kaya nyo na po yan. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po ay kahit papano nagkaroon po kayo ng idea. Meron po kayo natutunan. Maraming salamat po. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Salamat po.